Sa kanyang pagharap sa GMA Integrated News, ipinanawagan ng suspendidong Bureau of Corrections Director General na si Gerald Bantag ang pagbibitiw sa pwesto ni Justice Secretary Boying Remulla. Anya, nagsisinungaling ang kalihim sa pagdiin sa kanya sa pagkamatay ng broadcaster na si Percy Lapid.
Isang inmate na nagngangalang Herman Agojo raw ang taong may kinalaman sa pagpatay kay Lapid. Pinabulaanan din niya ang mga alegasyong nagtatago siya. At nakatutok si Marisol Abdurahman.
Sinungaling siya. Wala siyang kwentang Secretary of Justice, sabi ko nga. Yung mag-step down ka na, wala kang kwenta.
Yan ang paratang at hamon ni suspended Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag kay Justice Secretary Boying Remulla sa kanyang pagharap sa GMA Integrated News matapos siyang sampahan ng reklamong murder kaugnay sa pagpatay sa broadcaster na si Percy Lapid. Mariing sabi ni Bantag, wala siyang kinalaman sa krimen. Pinalalabas lang daw ni Remulla na siya ang nasa likod ng pamamaril kay Lapid. Gawa-gawa raw ang sabi ni Remulla na ang mitya ng pagpatay umano ni Bantag kay Lapid ay nang ilabas nito ang video ng kanya umanong bahay at mga kotse sa isang pribadong subdivision sa Laguna.
Ano sa tingin nyo? Siyempre, sasabihin nila ang pagkamatay niya dahil doon sa expose na yun.
Ang sabi ni Bantag, konektado sa isang German Agojo ang taong nagpapatay kay Lapid. Ang gunman na si Joel Escorial at middleman na si Cristito Villamor Palanya ay mga tauhan daw ni Agojo. Pero nagtataka raw si Bantag kung bakit pinakuha raw ni Remulla sa NBI si Agojo mula sa isang kulungan.
Mga tauhan niya yun, mga hitman niya. Pinakuha ni Boying yan sa NBI, ewan kung nasaan na. Nasaan si Agojo? Uutusan ko, halimbawa, itong si Agojo, mga galit sa akin, eh, bumira, mga tauhan niya, yan mga pumatay sa judge ng Tagaytay.
Ngayong araw lang muling nakita si Bantag matapos ang ilang linggo, pero pinabulaanan niya ang alegasyong nagtatago siya. Gayunman, aminado si Bantag na nag-iingat siya, lalo't namomonitor daw nilang may mga sumusunod sa kanya.
Sa mga lugar na pinupuntahan ko, may mga nakakarating din sa akin at talagang nakikita nila may mga mahahabang barel. Hindi naman ako yung maraming security na, wala na nga eh.
Sabi ni Bantag, naiintindihan daw niya ang mga sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na anya ay naniniwala sa mga impormasyong binibigay ni Remulla. Samantala, hindi na raw muling nakausap ni Bantag ang kapwa inireklamong si Jail Superintendent Ricardo Zulueta. Para sa GMA Integrated News, Marisol Abdurahman, nakatutok 24 Oras.
Pinagsisikapan pa ng GMA Integrated News na makuha ang panig ni Justice Secretary Crispin Boying Remulla sa mga sinabi ni Bantag. Papunta ngayon sa Geneva, Switzerland si Remulla para dumalo sa periodic review ng UN Human Rights Council. Nanindigan naman ng Department of Justice na wala silang ibang motibo kundi mailabas ang katotohanan.
There is no other motive than to bring out the truth and reality. Of course, this will be done through a legal process and with due process afforded to everybody involved.
Mula anya ang aksyon at pananalita ni Bantag sa misguided sense of betrayal. Hindi raw dapat ito malayo sa isyu ng pagpatay kay Lapid at Villamor at sa kabila ng mahabang listahan ng mga posibleng may motibo sa pagpatay kay Lapid, si Bantag daw ang itinuro ng lahat ng lumutang na ebidensya.